Hello, hello, hello. Welcome back uli sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa may Savannah dahil merong nag-request sa atin na kung pwede daw ay mag-update daw tayo dito sa may Savannah. Ito'y pabahay ito ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. So ngayon, nandito na tayo sa, inumpisa natin dito sa dulo. Ito na yung pinakadulo ng Savannah. So yung mga last na mga video natin dito sa lugar na to, eh wala pang mga nagagawa. Pero ngayon, makikita ninyo, itong Block 60, halos eh mga naayos na at mukhang parang may mga marerelocate na siguro kasi meron na silang pang emergency na wiring oh, para doon sa siguro pang pansamantala na kuryente. Makikita ninyo, oh, yung iba may kurtina na nga oh. Siguro may mga na-relocate na dito, may mga kurtina na. At ayun, lipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng mas maayos. Ayan, katulad nito, meron ng kurtina, so ibig sabihin may tao nang nakalipat yan. O dito rin sa kabila, oh. May mga kurtina na. Meron, siyempre, meron na silang ano sa harapan ng bahay. So may mga na-relocate na rin dito. Ito na yung pinakadulo dito sa may Savannah. So ayan dito. Ito na yung last na mga bahay. So ito, maganda rin dito yung pwesto nito kasi ilan lang. Apat lang sila na bahay, tapos bakante na. Problem is, ilog lang yung sa kabila niyan. Sa gilid na nito, ilog na yan. Papunta doon, papunta doon. At papunta doon. At makikita nyo <laughs> rito, nakakatuwa talaga yung pag-aayos dito eh. So patlang-patlang, dito hindi inayos, pero dito nakaayos. Pero makikita ninyo, maswerte yung mapipwesto dito kasi kita nyo, ay, siguro private na ito rito yung lupa na to kasi binakuran ng barbed wire eh, oh. Isa lang naman yung pagkakayari talaga ng bahay. So ito yung bahay kapag ka, excuse, walang divider. Naka-tiles na. So ayan. Siyempre, may lababo, ang CR, tapos yung extension sa likod. So ayan. Mas mataas dito compare dun sa baba. Makikita ninyo, oh. Halos malapit na sa bubong itong pinakapader dun sa kabila. Mas mataas itong lugar na to kumpara dun sa kabila. Okay, so Block 60 din yan kasi kabilaan eh. Pero mas mataas yung lugar na to. So ayan oh. Tsaka isa pa, may music din doon. Pambihira. Ayan, kahit papaano ay may mga nare-relocate na rito. Hindi nga lang din natin alam kung saan sila nanggaling. At mukhang meron siguro silang tubig. Kita nyo, ang ganda nung pagkakaayos nung para sa water supply. No? Dapat ganun, inaayos ng mga gumagawa. Ayun din, no?
So makikita nyo, Block 60. Block 60. So yung katapat ng Block 60, wala pang ginagawa. Pahaba pa rin ito. Pero ito na yung pinaka-last na ano nung pabahay dito sa Savannah. Okay, nawala na yung sounds, hindi na natin naririnig. So ito, makikita nyo, dito sa Savannah, tuloy-tuloy yung pag-aayos nila ng bahay. So ayan, dito naman tayo sa, ito, Block 60 pala ito. Block 60. So ito yung mababang lugar. Makikita nyo rin dito, sa tapat ng Block 60 ay inaayos na rin ito isang halira. <laughs> Block 61. So, mula rito, 60, tapos 61, oh. Block 61 tong kabila, makikita nyo. O mukhang merong nang nakalipat din dito kasi may padlock na at may kurtina na. At ito din sa kabila, oh, ay naayos pa. So nakakatuwa dito sa may Savannah kasi tuloy-tuloy yung pag-aayos nila. So ayan, oh, ayos na, ganda. Mukhang tuloy-tuloy na rin yung pagpapalipat, pagpaparelocate doon sa mga beneficiary ng mga bahay dito sa may Savannah. So yan, katulad nito, tuloy-tuloy halos lahat ginawa na dito sa may Block 61, nakatapat ng Block 60. So yung kalahati ng Block <laughs> 60 ay hindi pa ginagawa itong kabila na to. Pero itong Block 61, ayun, oh, halos ginawa na. Okay, so ito nga lang yung sitwasyon pa dito, yung kondisyon, madamo pa talaga kasi hindi pa din nalilinis. Di ba? Okay, lipat naman tayo dun sa kabilang block. Yung paggawa dito talaga, parang kung sino na yung mga naka-schedule na block, na lot, yun yung gagawin nila, parang priority, priority. No? Kasi ito, kita nyo, hindi pa ginawa. Pero yung sa kabila niyan doon, ito Block 62, yung kabila niyan doon, ay gawa naman na. O dito tayo sa tapat ng Block 61, makikita ninyo na ay, ayan o, parang staggered yung pagkagagawa. Ito, Block 46, Block 50, Block 50, Block 46, ay gawa na rito. May gawa din dito sa kabila, may inaayos, tapos merong hindi pa nagagawa. So ganun yung pagkaayos dito, may mga na-relocate na rin. Gandang hapon po. <laughs> Nire-repair po ba? Ah, nakalipat na kayo dito, sir? Saan po kayo galing, sir?
Mabulo.
Mabulo.
Cavite.
Ah. <laughs> <laughs> Hello po, kasama ko kayo te, sa video ko, te, ha.
Hello, guys.
Parang doon ba kayo yung maapektuhan sa ginagawang tulay papuntang Bataan? Ah, kaya.
Para saan po yan?
Vlog po, Nay. Vlog po ito, te. Nagba-vlog po ako about sa mga pabahay. So may nag-request kasi kung ano na yung update dito sa Savannah. Kaya nandito <laughs> ako. Ayan oh, sila ate, sila kuya, nandito na sila. Parang kayo pa lang, may kapitbahay na pala kayo. <laughs> At taga Ternate ata ito. Oh, taga Ternate. Sige kuya, salamat sa inyo. Ay, God bless din po. Ayan, may mga pa isa-isa na nalilipat. So yung iba, sila yung mga, sabi ko kuya, sila yung mga maapektuhan nung gagawing tulay magmula dito sa Naic Cavite papuntang Bataan. So ay makatulad dito sa kabila, oh. Block 45, gawa dito sa kabila Block 49. At maganda na, maayos na kasi nakakatuwa dahil tuloy-tuloy yung mga pag-aayos dito sa may Savannah. So, ang ganda ng kulay, oh. Alam niyo, paborito ko yung kulay na yan. Ganitong kulay. No? Gusto ko tong kulay na to. Para siyang green, apple green. <laughs> Kasi parang sarap sa mata. Ayun, oh, halos, dito pala sa block 45, 49, 50, tsaka doon ay halos may mga na-relocate na. Ang ano dito, yung system ng isang block, parang pagka na ano tong lugar na to, at umabot ka dito sa dating to, yung sumunod dito sa kabilang side na to, ibang block naman. Okay? So, ikot tayo dito sa kabila. So, yung katulad dito, napa-extension niya na sa likod. Ayos na, maganda na. Kunti na lang. So, ayun din dito. Halos yung kalahati nitong Savannah, no? Halos tuloy-tuloy yung pag-aayos ng mga bahay. Pero dito sa kabila, <laughs> kikita ninyo, wala pa siyang nagagawa. Pero dito sa kabilang side, yun naman yung may mga nagagawa na, mga inaayos. So umiiko. Pagka dumadaan tayo dito sa Fatwalk na to, itong dinadaanan natin na to. Maganda dito kasi itong pagitan ng bahay, sinemento na nila. Yung sa iba kasi lupa pa eh. So ito katulad dito, halos Block 41, Block 37, halos parang naayos na sila. Tsaka meron na rin mga na-relocate kasi may mga temporary kuryente na rin sila. So punta tayo dun sa pinakabukana nito. Itong Savannah. Kasi itong Savannah malapit sa, tawag dito, sa Christoph Height Phase 1 ba? So yun nga, oh, Phase 1.
So ito yung pinaka bukana ng Savannah. So ito yung Savannah, galing tayo doon. Ayun, Christoph yun. Sa kabila na yun, pagpasok. At ito, yung mga nauna nating na vlog sa Block 37. So may mga na-relocate na rin dito sa Block 37 na ila-ilang mga pamilya. So siguro kung sino na yung priority na ilipat ay inililipat na sila dito sa pabahay. So ayan, no? Hindi gawa. <laughs> Di sa kabila ginagawa. Ang galing eh. At nang nalaman natin itong Savannah sa parang siguro isang taon kong hinanap ng Savannah dahil sa may nagre-request sa atin. Ito yung naging unang video natin, no? Itong bahay na to. At ngayon, yun pa rin yung itsura niya, walang nabago, walang ginawa, maliban dun sa kabila. So gusto ko din lang ipakita <laughs> sa inyo itong mga bahay na to. Kasi yung first video natin nang nakita natin yung Savannah, ay ito yung naging subject natin sa video natin. Lalaki ng mga dog dito. Diyos me. So ayun, halos may mga tao na rin talaga. Ay may mga nagtitinda na, tindahan na, kanya-kanyang siyempre put up nung pangkabuhayan na nila. At iyan, makikita ninyo itong mga minibus na yan ay mga taga-Naic talaga yung mga napunta dito karamihan. So ayun dun sa kabila, yung may nagpapasyal sa atin. So yun, makikita nyo dun sa likod. May pinaayos na rin yung bahay. Dito sa Block 46 at saka 42, ay may mga nare-relocate na rin at nakikita ninyo, meron na rin nagpaayos ng harapan ng bahay nila. Nakakatuwa naman, no, dahil siyempre kung may extra ka ng pampagawa, pinagagawa na nila yung naging bahay po nila. So ayan, no, halos gawa na at halos parang karamihan na may mga tao na rin, may mga na-relocate na. Katulad nito, meron ng harang yung bintana. So ayan, maganda dito sa kabila, oh. Merong poste yung harap ng bahay nila. Oh. Pinagagawa na rin, pinaayos na rin. So halos ganun talaga yung ideal na ginagawa ng tao. At ito, nilagyan ng poste. Pero baka <laughs> gusto lang nila mas matibay yung pagdating ng araw eh. Lagyan nila na parang veranda dito sa taas nito. Diba? Kasi may poste. Kikita nyo may bakal, oh. Pinostehan.
Okay, so yun yung update natin dito sa may Savannah. Maraming maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo.